Dalawampung Pinay ang ginawang paanakan sa Cambodia ng bayaran para magbuntis ng anak ng iba. Naiengganyo raw ang mga kababayan natin na maging inahin dahil sa alok na bayad na umaabot pa minsan ng dalawang milyong piso. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Dalawampung Pinay ang nahuli sa Cambodia dahil sa pagkakasangkot sa surrogacy scheme nitong nakaraang buwan. Ang siste, ipagbubuntis ng Pinay ang anak ng iba. Ito ang paraan ng ilang mag-asawang hirap makabuo ng sariling baby. Ang dalawampung Pinay na huling magkakasama sa isang bahay sa Kandal Province. Isang oras ang layo mula sa Phnom Penh. Labing tatlo sa kanila buntis na nang mahuli ng mga otoridad.
Nasa ma, ma, ligtas at mabuting kalagayan naman sila. Yung thirteen, na nasa isang hospital sila dito sa Phnom Penh, magkakasama sila sa mga wards doon, no? And then yung pito, sila ay nandoon sa tanggapan ng pulisya, merong nasa first trimester, at yung pinaka uh, late ay seven months, no? Uh, seven months. Ibig sabihin, dalawang buwan na lang, manganganak na.
Kwento ng mga Pinay na ginawang surrogate mothers, na-recruit daw sila sa social media. Sa ilang Facebook pages na nahanap ng News five, may mga grupong nag-aalok sa mga gustong maging surrogate mother. Mayroon ding mga tila nagiging ahente at nagsisilbing koneksyon sa surrogate mother at sa mga gustong magkaanak. Libre pa ang flight ng surrogate mother patungong ibang bansa at may kasama pang tirahang may mag-aalaga. Naglalaro rin sa eleven thousand hanggang forty-five thousand U S dollars ang alok na bayad. Katumbas yan ng five hundred thousand pesos hanggang two point five million pesos.
Sila naman ay kumagat, no, without uh, understanding, no, the, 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 the implications and consequences, especially here in Cambodia, where surrogacy is banned.
Ipinagbabawal ang surrogacy sa Cambodia. Ang problema, wala pa silang konkretong batas laban sa mga lumalabag dito. Kaya wala ring malinaw na parusa para sa mga lalabag dito. Iniimbestigahan naman na ng ating embahada kung may travel o employment agency bang nasa likod ng pagpapaalis sa mga Pinay. Ang iba raw sa mga Pinay nanggaling sa ibang bansa sa Southeast Asia. Doon sila sumailalim sa in vitro fertilization o turok para mabuntis bago dalhin sa Cambodia. Inaaral pa ng gobyerno ng Cambodia at Pilipinas kung kanino mapupunta ang kustodiya ng mga sanggol. Para sa Embahada ng Pilipinas, kailangan ang mga nagdadalang tao ang magdedesisyon sa kustodiya ng sanggol. Sa Senado naman, isusulong na ring maimbestigahan ito.
Nagda-draft na po kami ng resolusyon para i-file din po at maimbestiga ng Senado. Grabe kung bakit tuloy-tuloy ang mga krimen, multiple crimes, mm. laban sa mga kababaihan, laban mm. sa ating mga kababayan, pati po sa ibang mga bansa.
Hinihintay na lang maayos ang exit documents ng mga nasagip na Pinay para makauwi na sila ng Pilipinas. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.